What's up mga ka-bonsai trip? Meron pala tayo ditong bougainvillea. So ito, nag-wild na siya masyado, sobra. So sinira niya na rin yung paso niya, then lumabas na yung ugat. So alam mo na, alam niyo na, dating gawi. So pagpilian na natin. So ito yung napili kong sanga sa kanya. Then dito magpapatubo na lang tayo ng panibago. So nireset ko nga siya kasi sobrang gulo-gulo niya. Hindi ko maintindihan na. So ito, nilagyan ko na rin pala ng cut paste. Ayan, para mabilis siya mag-heal. Ayan. Tapos, yung mga cuttings, siyempre, huwag tayong magtatapon. So, binabad ko na sa rooting hormone yan. So, meron tayo dyang nakatanim sa pumice. Tsaka meron rin sa loam soil. So, observe ko lang kung ano yung mabilis mag-ugat sa kanilang dalawa. So, basta yung drainage nyo maayos, walang problema. Ayan, magkakaroon tayo ng panibagong cuttings. Ayan, tusok lang yan. Sobrang haba nga eh, no? Plano ko nga yan, ipo-forest ko eh. Mag-aano ako ng iba't ibang mahaba. So, ayan na, nag-ugat na siya. Nakita niyo yan? So, dali.